Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre tungkol itlet ito sa mag-asawa or magjowa mga kasawi yung ating tatalakayin. At pakinggan nyo ito mga kababaihan at kalalakihan. Ano ang tatlong sign na masaya ang isang babae sa inyong relasyon? Ayan. Ang una na sign mga kasawi is namimiss mo ang asawa mo. Alam nyo ba kapag kamahal ng isang babae ang isang lalaki, kahit kunting malayo lang ito sa kanya, kahit isang araw lang yan, alam mo, lagi kanyang hinahanap. Kasi nga dahil hindi siya mapalagay na hindi kanya nakakasama. Dahil namimiss niya na ikaw palagi yung kasama niya, katabi niya bago siya matulog mga kasawi. Kaya ang ending, isa yan sa mga sign na nagiging masaya ang isang babae sa inyong relasyon. Ayan yung ating una na sign. Ang pangalawang sign mga kasawi is masaya kayo na gumagawa na magkasama. Alam nyo ba minsan sa mag-asawa, napakasarap pakinggan yung salitang mahal, tara, pwede mo bang samahan ako na gumawa ng parol? Ayan. O mahal, pwede bang samahan mo ako magluto? Parehas tayo magtimpla kasi mas gusto ko yung talagang masarap yung niluluto ko sa'yo. So, ikaw yung magtikim neto, ikaw yung umpisa. So, napakasarap sa mag-asawa na ganito yung kanilang pakiramdam, na talagang sinasamahan ang kanilang asawa kung ano yung mga activity na ginagawa nila sa bawat araw. Napaka-importante yan sa mga kababaihan kasi syempre, ang mga babae kapag ka hindi nila mahal ang mga kalalakihan ay wala itong pakialam kahit nga hindi na ito sumasama ang isang lalaki sa kanyang mga activity is okay lang kasi wala naman na siyang pagmamahal or hindi niya talaga mahal ang isang lalaki mga kasawi. So kapag kang isang babae ay ganito na sinasamahan ka sa lahat ng mga kilos mo, sa lahat ng mga activity na ginagawa mo, isa yan sa mga sign na masaya ang isang babae sa inyong relasyon. Ayan yung ating pangalawa na sign. Pangatlo natin na sign mga sis, hindi nyo hinahayaan na lumaki ang inyong problema. For example mga kasawi is nagkakaroon ang mag-asawa ng tampuhan. Siyempre hindi naman maiiwasan nyo na minsan is nagkakatampuhan talaga. Lalo kapag ka minsan ay napapagalitan yung anak, tapos ikaw naman napapalo mo yung isa, ikaw sinasaway mo, tapos yung asawa mo parang hindi siya nakikinig sa mga sinasabi mo. Or minsan naman may mga bagay na pinag-uusapan kayo na hindi kayo magkakasundo. So ang ending is hindi nyo pinapatagal yung tampuhan ninyo na bago kayo matulog, kailangan bati na kayo para hindi na humaba pa. Kasi kapag once ang isang babae ay wala nang pagmamahal sa'yo, alam mo ba, matakot ka na.
Kapag kang asawa mo ay natitiis ka na hindi kayo magkausap sa buong araw, na magkausap sa buong gabi, kahit na hindi kayo magkatabi is okay lang para sa kanya. So, ibig sabihin hindi na siya happy sa inyong relasyon. Pero kapag kang asawa mong babae ay talagang kahit maliit na bagay, hindi niya na ito hinahayaan na lumaki pa. Ibig sabihin, mahal ka at talagang masaya ang asawa niyo sa inyong relasyon, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na sign. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Alam nyo ba, malalaman nyo naman ang isang babae kapag ka masayang masaya ito sa inyong relasyon. Napaka-blooming ng isang babae at talagang wala siyang masyadong stress. At talagang lahat ng gusto ni mister ay pinagbibigyan niya. At siya din ito ng mga nakakasama mo at higit sa lahat ng pamilya mo. Napakasarap yun, lalo kapag ka sa mag-asawa ay center si God. Yung linggo-linggo nagsisimba kayo, ito yung bonding ninyo ng buong pamilya na magkasama kayo sa simbahan. Napakasarap nito mga kasawi kasi yan yung dapat gawin ng mag-asawa na talagang magsimba tuwing linggo para naman na magkaroon tayo ng guide sa kanya at may tutuwid tayo sa tamang landas. Yan lang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi.